Hello, good evening, good morning, good afternoon. Ay ni po magluto kong nilagang baka. Request na po ni Mrs. ko, cherry pie. Hindi po malapit nang maluto. Palambutan ko na mo po yung gulay, po yung karne, yung repolyo. Malapit na siguro ng lambot. Yan po, kuna ko na magic sarap. Bangka ni talal manyaman. Magic sarap. oke okay po. Takpan ko pa si Bayo. Po, magbalik na ako po bagya. Bye bye. Saglit so, namu mo po maluto. Tikman ko, hanakan niya, man. Na ka, yaman. Okay. kailan na siguro? Minuto, mga apat o minuto. More or less. Four minutes siguro. Luto na. Okay. Bye-bye. See you! Uh.